Ayan oh. Dala kami ng aming inumin. Hi. Charang! May mga bisita. Kasang. <laughs> Kuko ito iti.
はい、いいですよ。
Ayan ang pagkain namin, guys.
Asan si para makita ni Sayaka? Ito na yung bulalo.
Andito na saya kang dami.
Oo. Tapos ayun na yung ihaw mamaya.
Sugoy. Kuha ako ng bulalo.
Malambot na masyado yan.
Oh.
Yan, eh, hindi kaya yung sabaw niyan. Paano?
Wow! Dito titignan mo, be, oh. Ang laki. Paano na to?
Yung sabaw, oh.
Ang laki, hindi magkasya.
Kain na kayo, kain na ulit kayo.
Sabaw lang kinuha namin.
Sabaw lang.
Bakit
Ulit kayo, ay.
Malinamnam.
sabaw lang?
Dati mi sa akin, binidyo na kami.
Kumain na kayo!
Kumain na ulit kayo.
Okay, be.
Hoy! Bakit sabaw lang?
Pwede mo i-post mo, ma.
Bakit sabaw lang kinukuha niyo?
Hindi, magkuha ako ng karne yung magkasya sa aking plato.
Okay na yan, kainin.
Oo, pwede na.
Hoy, ang laki.
Kasi mamaya nandun na tayo sa labas.
Oh.
Yung ano, yun oh.
Mamaya yung main na ano
Payat mo dyan.
Ay, ito.
ba?
Di ba?
Ito yung ay, sibuyas, tapos ayun yung
Kailan naka-vlog tayo?
Okay.
five hundred.
Dapat may rice. Uy, ang dami pala ng aking ano.
Rice is life.
Rice, oh.
Ala, bigyan ko siya ng ano ng baso para ma five hundred ako.
Ang dami sabaw. Yeah. Itadakimasu. Soto, tikman natin. Soto, tikman natin.
Tikman natin. Tikman mo.
Sarsar sinago. Saksak sinago.
Ang ano?
Wow! Panghimagas kasi lasing ako kagabi.
Panghimagas.
Oo.
Hindi naman yan live. Ay, ano mo lang? Ay, ang ingay.
Post mo na yan, Big. Ano yan eh? TikTok yan.
Ah.
Sarap, guys. Gutom ako.
Ako na maghawak.
Mm. <laughs> Hoy, may ipa-flex ako.
Huwag na, tapos na eh. Kapag kailangan ng hawak, ako hawak.
Ang ganda ng chal... No? Sal... Salender.
Ah, ito.
<laughs> Chalender pala, guys. Ay, wala kasi kami sa bundok niyan, kaya hindi ko alam ang pangalan. Ulit, chandelier daw, guys.
Chan, Chan, Chan de.
Ayan. Kasi, namayabas kasi nung nag-aral eh.
Chandler, oh, kinanta ko pa.
<laughs>
Kinanta ko pa para maalala.
Chan.
Mm.
Chandelier.
Marami akong teacher dito sa gilid-gilid.
Hindi, yung tiyan ko bakit?
Ayan, oh. Ang laki, guys.
Ano pa naman?
Mm.
Si ano, hindi kumuha ng laman.
Nag twenty-four hours pa naman ang pumasok para makapunta dito.
Saan? Ikaw?
Ayan daw, oh. Motikai. Mo ipay wagyu.
Wow! Sugoi wa.
Sugoi.
Asa mi? Ah, ayun, ayun.
Zenbu tabete datte.
Okay.
Shacho-san ga.
Choto dake mina tabete ne, mochikaeru ke.
Ayan guys, oo. Oh, Mag-barbecue na kami ngayon. Super takay tomo yo kore wagyu branded. Kanya-kanyang ano vlog na to, guys.
Init eh. Sus, nagluluto pa ako sa Shinka.
Ayan.
Dito rin magluluto.
Wow. Bumili talaga ng bago ng ihawan si Dudong.
Hi, hi, Switzerland.
Atay kayo.
Okay. Oh, ihaw. Hoy, pag...
Ano ba yun? Malayo ba kayo?
Pwede ba mag-live?
Isang
Pwede mag-live? Hong Kong pa lang yan.
Mag-live ka.
Hindi man kayo friend siguro. Baka nag... nag ano siya?
Kasi wow, matigas kasi.
Naka-filter ba? Be, di man alam yan sa akala Pinas.
Eh,
Ayan, oh. Ayan mga friend ko. Mga kasamahan ko sa trabaho. Ayan.
siyang init.
Okay. Maraming nagba-vlog. Yes, Apple Farm. Yan. Yung blue. Blue na net. Ayan na guys. Oh. Sugoyo.
Be, ang mamahalin na baka.
Uy, ang sarap nito kasi ano.
Ay, ang init.
Init.
Grabe.
Kaya nga mainit nga. Ha?
Na kung sino mag ano.
Chika to ha, chika.
Ayan.
May pangalan na.
Ang ating tali.
Ah, ah, sa ano yan, be? Sa TikTok mo yan?
Eh, sa'yo, Mi, oh. Oh, vlog-vlog ko.
Ima, TikTok, ano, ah, kondo, ato de, basta,
Mo das kara kore.
Yung sala ko.
anay,
Mada, mada.
Eto gusto ko.
mada date.
Asan ang aking sauce?
Ayan.
Mada te, ah.
Itadakimasu.
Nani kore?
Wagyu. Oh.
Ano ay?
Toto sa style
Diba,
Gil.
kore.
oh?
O, ni Guy, be.
Kita, be, oh.
Doon na lang ako kukuha para sa inyo na yung nandun.
Mm.
Mmm!
Wow, bakit ano?
At iba din yan, be? Bakit para ma, ma- ano,
Yawaraka ko, oishi.
Okay na?
Iyalo na shake?
Mm, yan. Hindi na shake.
Mm.
Huwag mo saan pala gusto makunat. Huwag masyadong
Mmm!
Ah, sarap!
Sarap!
Yung isda, hindi nyo nilagay.
Isda nga yung sa akin.
Hala, gumina sa'yo, day.
Na?
Aray ko, day, gumini, day. Huwag niyo mag, huwag kayong magsabi ako yun.
<laughs> Wala namang problema.
Wala naman sabi.
Bakit gumen-gumen ka pa dyan? Char.
Hindi ko rin ano kung yung timpla ng ating cookie.
<laughs>
Inumpisahan niya kasi sa ano.
Bulalo?
本当に柔らかいこれ。
Sabaw.
柔らかいて。
Ayan, oh. Si Madam, meron siyang peach mumo. Ang liit ng kahoy.
Alit.
Ayan, parang markot ata yan.
Alit, ano? Oo nga, yabang.
Siguro lalaki pa yan, sis.
Oo, lalaki pa yan.
Ayan, oh, may tanim siya.
Tinanggalan ko na nga kasi dapat yan mas konti pa para lumaki ng mas lalo.
Oh. Ah, yung kahoy, tinanggalan mo?
Eh, hinayang naman ako. Ang dami ko na tinanggal eh.
Saan mo nabili yan?
Ay, yung tendo ko lang nabili.
Nahulog yung isa.
Ah, wala na yan. Dati pa, mas marami pa yan.
Oh.
Punong-puno siya. Binawasan ko na nga yan eh.
Wow.
Ito ano?
Hanep.
Yabang ng puno.
<laughs> Maraming bunga.
Alit eh, ang kulit eh.
Oo nga eh. Kung ako pa dito, sis, ang dami kong vlog siguro. Tanim-tanim, parang ikaw.
Sarap yan talaga.
Ayan, guys. May dancer dito, oh. Ayan.
Di ba paano yan? Yung
Sayaw na!
Freestyle lang naman tayo.
Nagalit na siya. Kasi ang daming ano.
Ayun, oo, oo.
Woo!
Yan?
Nagalit na yan kasi ang dami.
Ay, huwag ka ganyan na yung yan. Manahimik ka dyan.
Tapos na!
Nag-ano nga tayo na magandang video.
Adya, hormone.
Meron ako dito.
Ina, ako na, ako na.
Wala naman tayong mga sayaw.
Tapos na na siya.
Wala kaming dancer, ano. Ito magaling eh. Tapos na, tapos na.
Hindi mo talaga pinatay.
Pasayo natin si Sherry, magaling yung sumayaw si
Wala.
Naka ano? Hindi naka ano yung upuan, oh.
Ayan ang mga bisita.
Hindi nakadiretso yung ano, paa.
Sige, mga nakaputi pa naman kayong dalawa.
Ayun. Hindi nakadiretso.
Okay. Yun lang po muna, guys.
Hindi, hindi pa rin.
Thank you for watching.
Matutumba ka, Ate Grace. Hindi nakaunat.
Bye!